Hello everybody! Kamusta ang inyong mga araw? Dito na uli ako sa bahay after work at craving na maghigop ng something warm na sabaw. Kaya samahan niyo ako sa ating munting kusina. Magluluto tayo ng something with mainit-init na sabaw. Tayo na! Sa freezing cold na panahon, ang sarap humigop ng mainit na sabaw, especially pag may buto-buto. Lagyan natin ng saging ang ating pochero. Ang saging na ito ay frozen na. Dito nabibili sa Sweden. Nilagay na rin natin ang cabbage. Inuna natin ang stalk ng pak choy. Yan, before ang kaniyang dahon. Kasi ang dahon, at paglagay mo, off na ang stove. Oh, nilipat ko siya sa medyo malapad-lapad na cooking pot. <laughs> Ayan, nakita ng beauty ng buto-buto. At ngayon, ilalagay na natin ang ating last na ingredient, ang dahon. Yan. Pag ganito kumukulo na naman siya, pwede nyo nang i-off ang stove. Ay, kauyon gid ang dalaga sang pork pochero. Kay kami lang diri, wala si Dad. Kag ang iya nga pares ang kan-on and fried onion, ginabubod niya na yam. While mine, ganito lang ako. Okay na ako dito sa sabaw at, oy, may buto-buto at saging. Solved na ako niyan kahit walang kanin. Thank you, Lord. Kain po tayo. Happy eating and cooking, everybody. Love, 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 and God bless.